Hello everyone! <laughs> So, i-share ko lang sa inyo yung blessings ko for today. And I'm so touched. Nakaka-touch po siya talaga, guys. Even though hindi ko pa sila nami-meet in person. So, yung amo kong lalaki, meron siyang big box. Parang door-to-door na din sa atin. Kasi galing siya ng Japan. Galing sa kanyang mami. So, ayun, nung binuksan namin, eto, binigay sa akin at meron akong pangalan na, charan! Ayan, Rosalie. So, ito yung galing pong Japan. Ayan, gift. Christmas gift daw po sa akin ng nanay ni Sir. So, ayan. Bubuksan natin, guys. I'm so happy. Nakaka-touch siya kasi hindi pa nila ako nag-meet in person. At saka mag 4 months pa lang ako sa amo ko. So, ito na yung blessings ko sa nanay ni Sir. Wow! Meron tayong medyas from Uniqlo. Ayan, Uniqlo siya, guys. So, Uniqlo. Ayan. Wow, thank you so much. I like it. Ito, may ano siya, oh, may mouse, Mickey, Mickey Mouse, may mouse siya. I love it. Ayan, tatlo. Tatlong Uniqlo. Uy, may pa-letter. Ayan. May Christmas card. Wow, ang sweet naman ng nanay ni Sir. Nakaka-touch. And <laughs> Japanese, guys. Ayan, Japanese. Ita-translate ko na lang mamaya. Ipapatranslate ko na lang mamaya sa aking madam or kay sir. Ayan. Ang naiintindihan ko lang dito, Dear Rosalie. Tapos, Merry Christmas from Fumio. Fumio. Akala ko nga Fumiya. Fumio pala. Mamaya ko na lang ito babasahin, guys. Nakaka-touch naman. Ang sweet. Tapos, we have here, oh, t-shirt. T-shirt. T-shirt, guys, from Uniqlo ulit. Ayan ah, Uniqlo. Wow. It's a t-shirt. I love it. Wow! Gusto ko siya. Mountain. It's a mountain. Wow, I like it. Gustong-gusto ko yung kulay black, <laughs> guys. Kahit maitim ako, gustong-gusto ko pa rin yung kulay black na kulay. Ewan ko ba? <laughs> And then, uy, t-shirt ulit. Oh, ang ganda. Ito naman siya, crocodile at may pa-bibe. Ayan. Ganda. I love it.
Ang ganda ng tela, guys. Boom Buddies. I like it. Wow, thank you so much. Maagang Christmas gift. Tapos, Boom Buddies ulit. Ayan, t-shirt. Ayan. Ang cute. I like it. Pataba na din ako. Pababoy na ako. <laughs> Kaya ayan. Nahilig na din ako sa mga t-shirts. Ayan, guys. Oh, thank you so much. Apat na yan, guys. Lima. Ay, one, two, three. One, two, three. Tatlo lang pala. Ito yung pang-apat. What are your plans for tomorrow? Cute Betty Boop. Ang cute. Oh, ha, pak, pak, pak. Ano siya? Long, long sleeve siya, guys. Ayan. Oh, may kasama na yung long sleeve ko na puti kasi iilang siya. Iisa lang yun. Pangalawa na to. Ganda. I like it. Ang ganda ng tela niya, guys. Lahat ng to, guys, is from Japan. Dinor to door, binox ng nanay ng amo kong lalaki. At may panda pen. Kazaki. I love Kazaki. Ayan. From Japan din, guys. Wow, thank you so much. Wala na ba? <laughs> Wala na. It's from Okazaki City. Thank you so much. Nakaka-touch naman. Yan. Eto. Eto siya, guys. Wow, thank you so much. Ang saya-saya ko talaga. <laughs> Promises. Thank you for watching. Bye! Mwah.